Yan guys, nagdidilig. Didilig kami ng aming ano, tanim. Mga kamote. Kamote to guys. Matataba na yung kamote namin. Yan, nagdidilig si kuya ng kamote. Oh.
Laki na na puno ano.
Dinidiligan para hindi malanta pag ano, pag nag-araw mamaya. Hindi siya lalanta. Yan.
Hindi ka ngayong malipot daw. Ang dami. Kung umulan ba madali pa magabong.
Ah.
Kung umulan, bilis pa gumabong.
Oh, dadami pa yan. Tataba pa yan lalo. Pag umulan, tataba pa yan yung kamote na yan. Lalo dadami yan pag ano, pag umulan. Parang mababasa tayo ah. Yan.
Hindi mo na pasama-tambakan niya puno. Eh, kay hindi mo na tambakan niya puno.
Ah. Hindi.
Bali-bali na sila.
Eh, siyempre, mahaba na yung mga ano niya eh. Baging.
Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye bye.